Yun, hello guys. Nagkukupra po tayo ngayon dito sa sakahan namin, dito sa Maiba. So nangunguha pa lang tayo ng niyog dun sa ano, mga puno. Inaakyat pa lang natin, kukunti pa lang. So nagpapahinga muna tayo. Ito pa lang yung nakuha natin. Ayun guys, kasi tapos na tayo rito sa baba. Tapos na natin akyatin lahat. Pupunta na tayo sa taas para doon na tayo manguha ng niyog. May mga akyatin pa tayo na puno doon para medyo marami-rami yung makupras natin. Buti ngayon, mahal yung kilo ng kupras. Kaya sinusulit na natin. Nakakapagod nga lang kasi hindi tayo sanay mag-akyat ng puno ng niyog. Pero tinitiis na lang natin para sa pamilya. Sayang din kasi pag nagsuhol pa tayo, nagbayad pa tayo ng akyat ng niyog. Kung kaya naman natin. Sinubukan lang natin, so kinaya naman, kaya itutuloy-tuloy na lang natin. Ngayon, akyat na tayo doon sa taas. Tara! Yan, gagawa pa tayo ng lunan. Diyan po natin niluluto yung ating mga biniak na niyog. Saka natin paapuyan. So gagawin pa natin yan kasi medyo luma na. Pag diyan kasi ginamit natin, baka masunog pa. Sayang pinagpaguran natin. Ayan guys, yung mga inakyat natin. Yan, medyo matataas yan. So ngayon naman pupunta tayo dun sa taas. Yun, bundok yun dun. Pupuntahan natin para kunin din natin yung mga pwede nang kuprasin na niyog.